Tayo na, sibat na!
Ano yun?
Hold up! Doon!
Wag!
Tumahimik lang ako kay mate. Hindi kayo maano.
Wag!
Putok ng baril, tara!
Boss, bilis! Anong nangyari? May tao! Sibat na!
Ma'am? Ma'am? Sir? Mrs.? Nardo, dalhin natin sila sa ospital.
Beto, dala mo! Handa mo sa sasakyan!
Oo, Nardo.
Mrs.? Dok, ano ang lagay ng mag-asawa?
Ikinalulungkot ko sabihin, patay na si Mr. Ramirez. Ang misis naman niya ay inooperahan pa ni Dr. Garcia.
Gaanong kalaki ho ang tsansa mabuhay ni Mrs.?
50-50 ho ang chance. But don't worry. Ginagawa namin ang lahat para siya mailigtas. Excuse me.
Salamat ho.
Nakita nyo, ha? Yung mga babae to, barahan-baraha lang talagang. Eh, talagang ganyan, binubuenas eh.
Agustin. Boy, patay na si Mr. Ramirez. Patay ka na rin ngayon.
Totoo ba sinasabi mo? Nakalaya si Versosa? Kailan?
Last night.
Naniniwala na ako na butas ang batas. Ang laki talaga na nagagawa ng pera. Nababaluktot ang tama. Natutuwid ang mali.
May good news ako sa'yo. May nakapagturo sa akin sa nanay mo. And I saw her myself.
Saan?
Sa Marikina.
Kamusta siya?
Mas mabuti siguro kung ikaw na mismo makakita sa kanya.
Oh, baka naman kunin mo lang yung Bible at saka yung rosaryo, tapos hindi mo naman gagamitin yan.
Ito talaga si Ana, oh.
Alam mo, Kuya Nardo, walang hindi nagagawa ang prayer.
Natatandaan ko nung maliliit pa tayo. Gabi't araw nagdarasal si inay. Pero ano, naghiwalay sila ni Itay.
Nakulong ako rito. Naghihirap tayo, di ba?
Manalangin ka.
Ang ipanalangin mo, walang masamang mangyari sa'yo. Dahil papatay ulit ako, oras na may umargabyado sa'yo. Oh, sige na. Mag-ingat ka sa pag-uwi mo, ah. Pati, pakisabi kay inay, kahit hindi niya ako mahal, mahal ko siya.